Hi guys! For today's video, ako ay maglilinis dito sa bahay nila mama. So very napakarami po linisin dito ngayon. Kasi nga diba, last time na nag-vlog ako, sinabi ko na wala naglilinis talaga dito. Napapauwi lang talaga ako. Saka ito medyo nalilinis-linisan. Pero papakita ko muna sa inyo kung ano yung itsura ng bahay nila mama. Ito guys yung kwarto ng bunso naming kapatid. O diba, pak! Ito yung papasok do sa loob. Ito yung kwarto na hinihigaan namin. Oh, yan. Tapos ito naman yung papuntang kusina. Ito yung kwarto nila mama. Tapos ito yung kusina. Oh, di ba? Pak! Pak!
Kusina, pak, marumi.
Napakarami pong linisin dito. Ayan. Dami mong urungin.
Hi guys.
Ito yung ate aming ano, lamesa. Yan, oh, yan. Daming mga kalat. Ito yung labas. Tayo po ay kumain muna. Yan ang aming ulam. Saka ito, lobster.
Laiwan mo nga. La.
Yung may hinihiwayan, Lance, ina, hindi kinukutsara. Mahirapan ka kumain dyan.
Ay, may balat pa pala. Hindi naman binaltan ni Lolo ay.
Yan. Sinabawang isda.
Ay, akin yung bulto.
Paano ito mababaltan?
Kataba ng lobster, oh.
Ha?
O nga la.
Oh.
Tayo po ay kumain na. Sarap po ng sabaw. Bagong huli po talaga tong isda na to. Kakarating lang. Kain na! Kakain na! Fish. Kami na lang po tayo at mahirap po mag-kutsara pag isda. Si Ezekiel ay baka matinik. Lobster guys.
Parang puwet.
Tapos marami siyang aligi. Yan. Sarap. Ganun pala lasa ng aligi niyan.
Masarap.
Bibiyak! Aba!
Uy, kalama tito yan.
Ayaw nyo kumain? Bahala kayo. Wala na kayong lobster. Sikel, oh.
Dong,
Dali, halika rito.
Huwag malikot. Ano ba yan? Kumakain, tas ano? Galaw ng galaw. Lobster. Skel! Ay. Ah. Psst, halika na. Tubo. Upo ka dito. Hindi kakain isa eh.
Kaya na ng gutom man eh. Kirising.
Hindi na sa cellphone.
Rachel!
Hindi yun makakapag
Nakailang tawag na ako ha. Pritong isda, guys. Pritong buraw. Natira to ulam namin kagabi. Ang sarap talaga ng ulam. Pag sa probinsya. Fresh ang mga isda.
fresh. Sarap yung lobster ah.
Kumain na rin kayo dyan. Sabayan nyo kami. Cheers!
Ano yun? Ah.
Ang sarap ng sabaw nilagyan ni mama ng kalamansi. Sarap.
Sarap.
Aligi ba yun? Ay, parang di naman pala aligi yun.
Ayaw nilo
Yung kinain ko kanina.
itlog.
Itlog pala yun ng lobster.
Aligid.
Hindi pala yun aligi. Itlog pala yun, guys. Oh.
Sarap talaga kumain.
Binigyan ko siya ng sarili niyang plato. May kanin, may sabaw. Ayaw niya. Parang busog pa siya kasi kakadede niya lang. Mag-start na tayo maglinis, guys. Unahin muna natin dito sa isang kwarto. Yung kwarto na inihigaan namin.
Ay! Ay! Ano? Ano? Ano?
Gamit to ng anak ko eh. Yeah, sobrang init po dito, guys.
Oh. Ano to?
Naka-video ko dyan. Asa na? Asa na? Likod mo. May mga bra pa dito.
Ay, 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 ay.
Ah, dami. Ikabok. Ulisan natin yung ilalim ng katre. Ito yung aming dalang maleta na iwanan ko na dito kasi dito yung sa ilalim. Tingnan nyo guys yung nakuha kong basura dyan, oh. Dito lang yun sa isang kwarto. Ayan, oh. Mga basura, oh. Tapos maraming pakalikabok. Yan, ayusin ko pa yan. Guys, tapos na po ako doon sa kabilang kwarto. Diyos ko, ang pawis ko, oh. Isang kwarto pa lang yung natatapos ko, pero tagaktak na yung pawis ko. Diyos ko. Sobrang init po kasi dito guys, sa bahay nila mama. Kasi po ay, ito po ay simentado tapos kulob po siya. Dito naman ako maglilinis sa kwarto nila mama. Yan. Yan o. Magulo din. Magulo talaga, magulo.
Washi.
Meron pong bulaklak dito oh.
Ma. Ma. Nandun ito. La. Saan yung galing namin? Sa may rosas?
So, damit mo to, di ba?
Wala akong piso. Papaploading.
Wash,
Wash, wash, wash, wash, wash, wash, wash, wash, wash, wash, wash, wash, wash.
What is this? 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 What is this?
Oh.
Dito. Pagalitan kayo dyan.
Ezekiel. Ezekiel. Ezekiel.
Ay! Ma! La! La! May kupa ako.
Matakpan mo yung mukha ko dyan, ah.
Oh.
Kupa ko doon.
Peram.
Munggo pala yan.
Kain muna po tayo ng ice cream.
Ano?
Popsicle ba? Popsicle?
Ice cream.
Refreshing. Sarap kumain ng ganito pagkalalo na ngayon, tag-init. Dahil dito sa amin ngayon, brown out, walang kuryente.
Palit tayo, sige. Palit, palit tayo.
Ah, napakainit.
Palit. Palit. Payag ka? Palit. Palit, palit, palit.
Marami pa po ako linisin.
Asin?
Dito po sa may sala, saka po sa kusina.
Nga. <laughs>
Tuwan-tuwa po si Ezekiel at nakakain siya ng ice cream.
Sige. Ah.
Wow.
Sarap. Ito naman tayo si Sarah.
Ay, si Kel nagtutulo!
Sige. Baby! Lagyan mo bedsheet yung kwarto.
Okay, okay na. Wala nang matutulog dyan pag umuwi tayo eh.
Naisikil!
Ay!
Narangan na!
Sige, hayaan mo lang.
Sige, sige, oh, ka dyan.
Hello,
Hello guys.
Sige. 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 Sige.
Takat ka na lang. Malis ka.
Kakat mo yun, ma.
Dito ka sa labas! Halika! Basa! Basa! Upo ka po! Ay, sige. Upo! Hello?
Ma, yung shirt mo sa akin na lang talaga.
Upo! Basa na.
Ma, sa pag-uwi mo. Pag-uwi mo ulit, ma.
Swimming.
Dito naman tayo sa kusina guys. Last na. Super init. Lagay natin dito.
Ayun na sa likod mo. Pa. May isa pa ako dito mangga. Dawa. Akin.
Init. Pwede mo nga yung walis, hindi makadala itong ano.
Dawa. Dawa.
Taho.
Guys, ganyan karami pong basura ang nakuha ko sa bahay nila mama. Yan, imagine. Ganyan karami ang basura kasama nila araw-araw. Ang dami.
Mamaya, mamaya hintayin mo ko.
Super tagaktak ang pawis ko, guys. Dakutin ko na lang yan and tapos na din ako maglinis.
Takbo.
Guys, tapos na po ako maglinis. Ito yung kabilang kwarto. Tapos ito yung sala nila mama. Ayan. Mas okay ngayon kaysa kanina. Talaga as in makalat. Ayan. Ayan. Yung kwarto nila mama. Tapos ito yung kusina. O, diba? O, diba? Medyo umaliwalas siya ngayon. Ayan. Sana ay nagustuhan nyo ang aking video for today. Don't forget to like and subscribe.
Me, oh. Me. Me.
Bye-bye.
Me.